Ang animnapu't pitong taong gulang na si Dioscoro Enanoria ay isa sa mga kutsero ng Tartanilla o Kalesa ng Cebu City sa loob ng limampung taon. Isa siya sa mga natitirang tatlumpu't limang kutsero ng syudad. Noon, mahigit isang daan silang mga tinaguriang hari ng kalsada ng lumang distrito ng Cebu.
Oh, mo, mo ra gani ko. Gikan gikan sa ulitaw pa ko, magka-ulitaw na ko. Mao ra gani ang ako Anto na minyo ko.
Anton Dominio. Kumikita si Inanoria ng three hundred hanggang five hundred pesos kada araw sa Tartanilla, pero kailangan pa niyang magbayad ng renta na one hundred fifty pesos sa may-ari ng kabayo at karwahe. Ang Tartanilla ay minsan naging importanteng transportasyon sa Cebu City noon pang panahon ng pananakop ng Espanyol sa Pilipinas. Bumibiyahe ang mga ito sa Port of Cebu, mga barangay ng Tabuan at Parian at mga kalye ng Colon at Sanciangko. Simula nineteen nineties, limitado na lang ang biyahe nila sa Carbon Market at sa kalapit na barangay Duljo para magbigay daan sa makabagong transportasyon. Upang mapreserba ang kasaysayan, inilunsad ng lokal na pamahalaan ang Tartanilla sa Kilom-Kilom o Kalesa sa gabi para sa mga turista na gustong pumasyal sa mga makasaysayang lugar.
One way to preserve our uh, tradition, di ba? Sa una bata pa ta, sakay tag tartanilya, karon kay nahinahina naman siya wa- wala. So mo na siya then kanang concept to to the, this tartanilya sa Kilom-Kilom not only kanang uh, mo-add og income sa atong mga kotsero, but kuan sad siya kanang i- gi-preserve na to.
Binihisan at pininturahan ng mga local artist ang mga karwahe at nilagyan ng L E D lights. Naka-costume din ang mga kotsero.
Oh, nindot na noon nga. Nga butang nga ni. Kaysa una dito kay sigihan mig dakop sitom. Dito pa mi Carbon. Sigihan mig dakop. Karon nga ba makaari na mi dire kuan ni rama.
Tagaan mo, kuan.
Oo, ah. Ma, tagaan na mig ruta makasudsod na mi dire.
Tagaan mo ruta.
Basta nay nay mga suga.
Mula seven P M hanggang eleven P M ay maaaring magsakay ng mga turista ang mga tartanilla mula sa Freedom Park ng Carbon, Magellan's Cross, Plaza Independencia at sa Fort San Pedro sa halagang fifty pesos. Plano rin ng lokal na pamahalaan na gawing permanente ang programa at may patimpalak pa para sa best design.
Ah, sakay na mo sa kutsero.
Mula Cebu City, Dale Israel, C N N Philippines.